Wala pa jud ko niya ni makaabot og balay. Unsa mo nakakita man kog bangko. Waray bangko. <laughs> Nakita man kog bangko, nagpahuway ko ba? Ang lingkod ko. Ug nagkaon-kaon og ingani ba. Kapoy ba ya masig na ni masig upat na lang ni kabutong nga sitaw ang sulod niya na akong planggana. Nya, lakat-lakat tag hinahinay. Kapoy din. Kapoy pod ba? Ama. Lingkod bisa ko nakita ko bangko. Pasalamat in taon sa Ginoo, no. Napaniguro na ko pangaris kari in taon kaghapon. Una ko sitaw, wag ko maabot kasira. Kay oh. Ako man gad na dispatch siya maayo. Ay pasiguro gad yun ako ang sitaw. Kaya sitaw. Lalo pa pa-reject lang niyo ako mga sitaw. Ay wala man tayo ikasarang niya ng mga good. Kay medyo mahal. Mahal magkaroon na sitaw. Mahal po ng talong. Kay kayang uban. Kaning mga dili nagaangal. Kaning mga dili nagaangal sa presyo sa sitaw, talong. Makabalo na sila pirmi. Pila, pila, pila sa palengke. Palengke atuon pa nimo. Kani deliver na gud nako ni. Nga. Same price lang. Tapos door to door pa jud nako ni. Kaya nay uban mo angal, mahal. Nay uban nga okay. Kasi nakana mga ingana nakasabot, kasabot sila. Mahal jud ang gulay karon. Kanang moingon nga mahal, manaman lang po ni naghungag-hungag ba. Masig puro pahungag-hungag, puro amnesia. Masig nakabalo siya nga mahal gid ang mga gulay karon. Moingon pa jud na siya nga mahal. Mahal ang gulay sa palengke. Unya kanang anang imong libutan, ingon pa jud nga mahal uy. Oh, kay kana naghungag-hungag na. Wa na siya ka kuan, kana kunyari lang no. Na dili niya ano pero hibaw niya presyo. Kuripot gani. Sa maday gusto. <laughs> Ihatag na lang nako ang presyo.
Kaya ako nila madahadumdum ko niya ni lugaran niyo. Sa to may naapay photographer na ako. Nagi ko dahil may makasayaw. Limpyo po kayo. Na, ako diha makasayaw. Kay naman ko'y taga-video. <laughs> Karon kay wa naman. Sarili naman lang nako pag mag-video-video bitaw ko sa akong sarili bitaw. Nagpalihog pa ko pagpabutang sa planggana ang gunit na ako yung kusan ako kamot pag-video. Lisod lagi, lisod. Ay sadto. Sa dili pa ni sa napa ko pirmi alalay. Pag magtinda ko, may nagi ko taga video. Karon wala na jud, di na ko moagi sa suok. Kay dili na ta mga mino. Mga mino ba, mga rasada. Kay dire na ta magsurkat na ta dire. Kay para nga dali na ta makaabot. Surkat man ni ba siya, surkat. <laughs> Oh. Kaya ako bitaw. Ako na lang na silang pasagdaan. Alam mo. Pero ano man pod bitaw gihapon ko. Pag gusto mo utang, pautang man ko ba? Dili man ko nagadawo-dawo. Pero kuan pod lagi ba kay kani nga ni pagdamo nga ni ko mapautang. Mga muti gid intawon ko og kanang pangrimit sa tag-iya. Kay ang kani man na ako siyempre pag-deliver adto nila sa kanang another nga gulay nako otro nga pag-harvest nila. Magrimit naman ko ni ana ug pila tong ako ang resibo sa una. Remit ko. Mga muti lagi ko kay ano nang mamimisan nga ni may namay maluoy ka nga utang di nga magina may wala. So mo gina atong kinaiya. <laughs> Maluluyon man pud ta ba. Pero mobayad man pud sila. Kaabot na lang ko ning balay, wa pa mahurot akong gikaon. Gahi lagi kaya. Wala gumo.
Ano na ko na sa bahay doon na lang ko. Kuan laga akong gilibot. Ampalaya og sitaw og talong. Wala na ko'y gulay sa balay nga nabili na akong gidala lahat. Wala na, ganin na panahurot. Damo pa gay kapangita dito. Unya panghapon, ang deliver ato ugma pa to nako sa buntag. Adto ka. Kanang o basta ugma pa, unya panghapon ang mga gulay na pud nako otro. Abot. Pero mani pa ko sitaw dire. Sitaw ni. May sitaw pa nabili ako lang giuli kay init na murag udto na pod. Kaya nga nya wa man po ko sitaw sa balay, duro display na nako ni. Ah? Umarso, bye-bye. Nga ako sa. <laughs>